Hi, thank you for joining. My name is Ronaldo. Always believe in love <laughs> and keep the flame burning. And welcome to Hugot Radio. And I'm gonna discuss and share with you ang 10 signs kung pinaglalaroan ka lang ng isang lalaki. Okay?
Thank you for listening to Hugot Radio. Always believe in love and keep the flame burning. Feel relaxed. You are listening to Ronaldo on Hugot Radio.
April Fool's Day. So marami naloloko ngayon. So, ikaw, gusto mong malaman kung niloloko ka lang ng lalaki? Join ka na. Okay, now, number 1. Right? Number 1, napaka-charming niya. At napaka-akit-akit. Okay? Alam niya na napakagwapo niya. Okay? <laughs> Alam niya yon. Good looking siya and he makes you laugh. Gusto kasi sa babae, ng babae na ang lalaki ay napaka, mahilig magpatawa, nakakatawa, nakakatuwang kasama, at binibigyan siya ng compliments, and nagkukwento tungkol sa pamilya, tungkol sa anak. Kaya mga gusto niya, mga plans niya in the future. Okay? Mga bagay na gustong pag-usapan ng babae, gustong-gusto din niyang pag-usapan niya. Alright? And he is flirting and very affectionate. Ano bang ibig sabihin? Loving, caring, warm, lovesome, lahat na nandun sa kanya. Okay? Yan ang number 1 sign na dapat mo makita sa isang lalaki. Kung ito ba ay isa lang ito sa mga signs, pero ito ang isang sign ng lalaking too good to be true. Okay? Now, kung ganyan ang sign niya, maging ano na yan sa'yo. <laughs> Humanda ka na dyan, okay? Number 2, di tayo magtatagal. Number 2, hindi mo maikakala ang chemistry niyo. So, ano bang chemistry? Hindi mo nahalata na siya ang nagko-control na ng ang dating niyo. For example, like, alam mo, mainit ah. <laughs> For example, siya na ang nagsiset ng mga dating rules niyo. Like, alam mo, dito lang tayo, ayokong pumunta doon, ganyan-ganyan. At instead na ikaw yung ipupursue niya, okay, ikaw na ang nagpupursue. It turned out na ikaw na yung humahabol sa kanya dahil sa sobrang attraction mo sa kanya. Okay, maaaring ang bilis ng takbo niyong dalawa. Probably napunta na kayo sa mga bagay na hindi dapat gawin. Okay, alam niyo na yon. Okay, kasi itong lalaking ito ay napaka-aggressive. Kumbaga, parang napaka-perfect. So, to the point na nakokontrol ka na niya. Number 3, never pa siyang na-in love. Yan ang sabi niya sa'yo. Ano? Never pa daw siya na-in love eh. So, sasabihin niya sa'yo, never pa siyang na-in love. Pakiramdam mo sa lalaking ganito ay napaka-vulnerable niya. Okay? Na napaka-sensitive at di mabasag, di pa nababasag, hindi pa nabobroken kasi hindi pa na-in love, di ba? Now, iniisip mo na siya ang magiging love project mo kasi never pa siyang nagkaroon ng relasyon. Yun ang sabi niya.
Alright? Maraming babae ang mapafall sa ganitong sinasabi ng lalaki kasi iniisip nila na sila na mismo ang magpapatibok ng puso doon sa lalaking nagsasabi na never pang na in love sa buong buhay niya. Whew! Mukhang imposible yan. Okay? Now, sa mga ganitong bagay, magbibigay ito sa iyo ng katanungan na tipong bigla siyang nawala, tapos magtataka ka, bakit ganon? Bakit ganon? Ano bang problema ko? So, yun ang magiging mangyari yan sa iyo in the end, kapag ganyan ang nangyayari. Now, kung 40 plus na siya, imposible naman na never pa siyang na-in love, never pa siyang nakakaroon ng relasyon, di ba? So, kaya magduda ka na sa mga sinasabi ng lalaking ganyan. Alright? <laughs> Ayaw niya lang talagang ma-in love. Ang totoo niyan. Yan ang katotohanan niyan. Okay? So, anong dapat mong gawin? Just walk away. Walk away. Kasi ang mga lalaking hindi clear sa kanyang sinasabi ay maaaring hindi rin talaga clear ang kanyang intention sa iyo. Number 4, sabi niya sa iyo, ayaw niyang makipagrelasyon at sinabi niya sa iyo pero nag-date naman kayo. Nakakalito, di ba? Ayaw niyang makipagrelasyon. Okay, nakipag-date ka sa lalaking nakitaan mo ng potential. Napakagwapo, napakabait. Andun na ng lahat ng hinahanap mo sa lalaki. Okay, lahat ng characteristics na hinahanap mo sa lalaki ay nasa kanya na. Ngayon, at sinasabi niya agad-agad sa'yo na ayaw niya makipagrelasyon. Pero kung makipag-usap naman siya sa'yo, ay sobra naman siyang interesado sa buhay mo. Kakalito, di ba? Okay, at di mo marinig sa kanya ang katagang, let us be together, let us be exclusive. Tayong dalawa lang. Ha? Hindi mo yan maririnig sa kanya. Walang vocabulary, walang ganun sa kanya salita. Okay, gusto niya muna ng secret relationship at walang commitment. Nako, delikado yan. Ngayon, nagustuhan mo siya at gusto mo malaman kung saan ito papupunta. Gusto mo malaman kung saan patutungo itong relasyon na to. Ngayon, alam mo, maraming nagkakamali dyan. Especially yung mga babaeng talagang mabait at madaling maniwala sa lalaki o sa tao. Okay? May puso talaga ng kabaitan. Okay? Kapag sinabi ng lalaki na ayaw niyang makipagrelasyon, alam mo, maniwala ka kasi totoo yan. Okay? Hindi yan nagbibiro. Kapag sinabi niya na, alam mo, hindi pa ako ready eh, ganito lang muna tayo, ganyan, ganyan. Huwag ka na, move ka na kasi sayang yung panahon mo sa taong yan. Okay? Hindi ka niyan siseryosohin. Okay, number 5, hindi mo siya mahagilap o ma-reach. Makita mo ang intention ng isang lalaki habang nasa dating period pa lang kayo. Okay? Ang typical na player na lalaki ay bibigyan ka ng magandang communication. Okay? Pero malabo naman siya sa'yo. May communication nga kayo pero napakalabo naman niya sa'yo. Pagdating sa bagay kung kailan kayo magiging malapit sa isa't isa, Sasabihin niya sa'yo, kapag di na siya busy sa work, pupuntahan ka niya or magsasama na kayo, o kapag nakahanap na siya ng magandang place malapit sa'yo, saka kayo magkakaroon ng chance na magkalapit. Okay? Huwag kang maniniwala sa ganitong lalaki, sa mga sinasabi ng lalaking ito. Nunca. Okay? Kasi <laughs> di mo alam, iiwan ka na niya bago pa man siya makahanap ng trabaho sa nasabi niyang place kung saan ka. Okay? Why? Dahil probably na ibigay mo na sa kanya ang gusto niya o ang hinahanap niya sa iyo. Ano yon? Ano yon? Alam niyo na yon. Alam niyo ang gusto ng lalaki sa isang babae. Mga lalaki, aminin niyo, magalit kayo sa akin. Majority ng mga lalaki, yan ang habol sa mga babae. Kaya kayong mga babae, please lang, maging wise, okay? Sayang, sayang. So, nakakalito ang lalaking ganito. Okay? So, tipong bibigyan ka ng mga hints na tipong akala mo kayo na pero hindi pa naman pala. Alright? Wala siyang clear statement kung kailan ba talaga kayo magsasama. Number 6, hindi siya tumatanggap ng hinding sagot. Okay? The more na humihindi ka sa gusto niya, which is yung sinasabi ko kanina, okay? Yung gusto niya sa'yo, okay? The more siyang nangungulit sa'yo. Alright? Maaring bigyan ka ng regalo na na-mention mo sa kanya na gusto mo itong bagay na to. Okay, bibigyan ka para mahulog ang loob niya sa'yo. Okay? At tandaan, ang isang relasyon sa ng isang manlalaro o player na lalaki ay hindi lumalayo sa iyong lugar o sa iyong kwarto. Okay? Gusto niya lagi nandun ka lang sa place mo. Okay? Nandun niyang kayo sa place mo. Okay? Hindi mo nakikita ang kanyang mga kaibigan at ang pinaka-worst nito, hindi mo nakikilala ang kanyang pamilya. Ang parents niya, ang kapatid niya. Yun ang masaklap doon. Okay? Maaring i-invite ka niya sa mamahaling lugar, sa magandang place, sa magandang kainan, para ma-impress ka niya, o saan man na private place. Siyempre, sasama ka kasi maganda yon. Pero kapag ikaw na ang mangailangan, ay nawawala na siya. Basta tatandaan niyo lagi, ang lalaking ganito, gusto niya lagi yung itatago ka. Okay? Yung tipong malapit ka lang o malayo ka sa lugar kung saan nandun siya. Alright? Yung walang makakakilala sa inyo. Ito pa minsan, dinadalhan ka niya ng mga take-out dinner, pagkain, o kung anuman sa place mo. Ano bang ibig sabihin nito? Okay, bakit? Siyempre, sweet. Yeah, he's sweet. Pero ito actually ang dahilan niyan. Kapag lagi na lang siyang nagdadala ng mga bagay na makakain nyo, magagawa nyo sa place nyo, at never kanyang ini-invite lumabas at mag-date, Chances are he's already married. May asawa na siya o may relasyon na siya. Aray ko. At ayaw niyang may ibang tao makakita sa inyo. Ayan. Kaya, lagi kang nilalayo sa lugar kung saan siya nakatira, kung saan siya kilala. Alright? Avoid dating at home. Huwag kayong mag-date sa lugar mo. Okay? Kasi hanggat sa nagkaroon ka na ng mga chances na nakipag-date ka sa kanya ng maraming beses sa labas, yung public. Okay? Ibig sabihin, kapag nangyari ng mga yon, napatunayan mo sa sarili mo at napatunayan niya sa iyo na hindi ka niya tinatago sa kung sino man. Okay? Dito mo makikita kung gaano siya kaseryoso sa iyo. Okay?
If you can't figure out your purpose, figure out your passion, for your passion will lead you right into your purpose. Thank you for listening to Hugot Radio. Always believe in love and keep the flame burning.